Hello guys! Kamusta na po kayong lahat? Medyo matagal-tagal din po ako hindi nakapag-vlog. Pasensya na po kayo. Meron lang mga ilan-ilang nangyayari sa buhay talaga natin na hindi natin inaasahan. Pero kailangan natin magpatuloy. So nandito na naman po si Ate Mila magsishare sa inyo ng isang masarap at paborito ko na bibingkang malagkit. Nagsalang na po ako dito ng three fourth kilo ng malagkit. Parang nagsalang ka lang din po ng sinaing. At nang masiguro ko po naluto na ang aking sinaing na malagkit, isinunod ko na po ang aking gata. Gumamit po ako dito ng dalawang cup ng kakang gata at isang cup din po ng pangalawang piga. Ito po ay frozen. Yes, pwede po tayong gumamit ng frozen na gata. Basta nasisiguro po natin na maayos ang pagkakastore natin ng gata natin sa freezer, magtatagal po ito at pwedeng pwede pa po natin gamitin. Kaya kung may natitira po kayong gata at alam nyo pong sobra naman sa inyong lulutuin, wag na wag po kayong magdalawang isip na i-store ito sa freezer.
Naglagay nga po pala ako dito ng one fourth cup ng white sugar at isang pinch lang po ng iodized salt para po balansehin po yung tamis na meron sa aking lulutuin.
May kwento nga po pala ako tungkol dito sa bibingkang malagkit. Ito po yung bibingkang palagi nating naririnig na inaalok ng mga batang paslit sa harapan ng bahay natin noong panahon. Ito po yung square na maliliit na nakapatong sa ibabaw ng dahon ng saging na nakalagay sa isang rectangle na parang box na kahoy at ibinibenta po ito ng piso ang isang slice. Noong time na yon, nasa ibang bansa ako at yung anak ko namang bunso, siguro talagang business-minded na talaga kami ever since. Kasi hindi ko alam na ako pala ay may anak na nagbebenta ng bibingkang malagkit. Imagine niyo yon, nasa kalsada pala yung anak ko habang ako ay nasa Saudi nagtatrabaho. Hindi ko naman po minamasama ang pagbebenta ng anak ko ng bibingkang malagkit. Kaso lang po, medyo nandun po yung pag-aalala natin, baka makagat ng aso or kung ano man disgrasyang makamit niya doon sa kanyang pagtitinda dahil hindi ko po yun alam. Well, ngayon po, dalaga na po siya. Siguro po kung magtitinda man po siya, baka dito na lang sa harap ng bahay namin.
And now, luto na po ang ating bibingkang malagkit.
Inilagay ko na po ito sa aking hulmahan o yung aking llanera na po pwede kong ibigay dun sa aking mga customers. At may mga free taste din po pala ako para dun sa mga hindi po alam kung ano ang lasa ng aking
Bibingkang malagkit.
Para po dun sa nagsasabi na mabait ako dahil nagbibigay ako ng pagkain. Kala nyo lang yun.
Hala, hindi po totoo yun. Free taste po yan. Para po makabili kayo sa mga susunod na araw dahil alam nyo na yung lasa.
Ganito po siguro talaga ang dapat na mindset ng mga feeling mayaman. Yung lahat ng iniisip ay para sa ikayayaman.
Ay, hala ka siya!
Pero syempre, kailangan mabait tayo sa ating mga kapitbahay. Dahil hindi po natin na itatanong, sila po ang unang-unang magtataguyod sa ating binuksang negosyo. Sila po ang magiging daan para makilala po tayo ng mga taong hindi nakakakilala sa atin. So be thankful po sa mga kapitbahay natin, mamarites man yan, parites man yan, basta they are all welcome para po sa ating negosyo. Balik tayo sa pagluluto. Naglagay nga po pala ako dito ng tatlong cup ng frozen na coconut milk or kakanggata. Dito po ay nilagyan ko ng dalawang cup ng sugar. Yung isa pong cup na nilagay ko ay sobrang brown sugar. Kaya hinaluan ko po ito ng three fourth cup ng white sugar na may konting halo. Halo-halo na, 'di ba? Mas gusto ko po sana yung, um, panutsa, yung parang bao. Pero wala po kasi akong mabili. <laughs> Actually, nagtitipid po talaga ako. <laughs> Wala po talaga akong binili na panutsa. So, ginamit ko dito is yung sugar lang. Basta two cups of sugar lang po. Hinalo ko ng hinalo hanggang sa lumaki na po yung bula. Mahi-, mahinang apoy lang po ito.
And then,
Nung ganito na po na halos nagiging mabigat na po yung aking sandok pag hinalo. At parang nakikita ko na po yung kawali ko kasi medyo nahihirapan na pong bumalik yung aking panutsa or yung aking sugar. Ready na po ito para ilagay dun sa aking malagkit sa ibabaw.
medyo
Medyo chewy na po ito kapag ito ay tumigas. Hindi na po siya runny. So ito po ay inilalagay ko na isa-isa, dinedivide ko na dun sa aking mga llanera hanggang sa mapagkasya ko po ang lahat ng mixture na aking ginawa. And then, pwede po natin itong i-bake kung meron po tayong oven. Sa sitwasyon ko po, yung oven ko po, eh, hindi ko na binuksan <laughs> kasi okay lang naman po dun sa aking customer na hindi po siya binake.
basta
Basta gusto lang daw po niya makatikim na bibingkang malagkit dahil sob-, sobra-sobra na po siyang nagki-crave.
bib
So, ayan po, ang ilan po dito ay free taste para po malaman nila yung lasa. And then, yung ilan naman po ay i-deliver ko na kagabi pa dun sa aking customer. At ayun nga, tuwang-tuwa po sila sa lasa.
Ito pong maliliit na heart ay meron po itong takip. Madali po itong takpan at i-deliver. Ang halaga po ng nasa heart na iyan ay singkwenta pesos. At ang halaga naman po ng nasa malaking heart ay katumbas ng isang rectangle na tub na microwavable. Ito po ay one hundred pesos. Sulit na sulit na po sa lasa dahil sobrang sarap, promise. Hindi po kayo magsisisi. Kaya i-message nyo lang po ako kung gusto nyo pong matikman ang bibingkang malagkit ni Ate Mila.
And para naman po dun sa mga tumaas ang kilay, dahil sa sinabi ko na kailangan mabait tayo sa ating mga kapitbahay.
Huh?
Kung hindi naman po possible na maging kaibigan natin ang ating kapitbahay dahil sobrang marites po talaga at nakakasira na ng buhay ninyo.
Hmm.
Well, pwedeng pwede pa rin po tayo magbenta gamit po ang social media. Pwede po tayo mag-post ng ating mga paninda sa social media at pwede po nating i-promote ito para po magkaroon tayo ng maraming maraming customer. So, good luck po sa ating lahat and hanggang sa muling pagluluto!